Good morning. So, I'm done. Tapos na po akong kumain at kailangan ko na rin pakainin yung pusa ko. Hindi na po ako nag-aalaga ng aso kasi kawawa pag namatay. Ang hirap pang alagaan ng aso, hindi kagaya ng pusa. Medyo pa takbo-takbo lang yung pusa. Naghahanap ng daga. Eh, yung aso, ang hirap. Nakakatakot minsan, baka mangagat ng kapitbahay, makapagbayad pa tayo, wala tayong pera. So ito si Mingkay, oh. This is Mingkay. Hello, Mingkay, oh. Si Mingkay naman, mabait siya. Pag may pagkain, pag sinabi mong wag galawin, hindi talaga niya ginagalaw yung pagkain, no? So pag yung binigay mo na sa kanya, sabihin mo sa kanya, sige, go, kumain ka na, kakain na siya. Pero pag sinabi mong wait, wag ka munang kumain, hindi talaga siya kakain.